alam na ng mga bata na nandito na tayo tumatakbo na sila dito papunta rito Eh, susitakbuhan na alam na nila na paparating na tayo hello so yan ang adlaw may nakita imi-meet ng mga kabataan and they are excited na makita ko kami ni Mrs. kaupo na, na akong doang anak so di kami niyo kay especially niya ng adlaw. Papakita ko ayo kun hirain mga kabataan. Grabe. So, at the same time, magpapakaong kita, era Magpapaluto kita. Tara. May da pa man din po na Dadong ko nalain ni, eh. Okay. Para okay. Adi. So, tara. Off di kami niyo. Ah, Grips. Grips. so mahapit kita di diha grocery store kay mapalit kita yung bugas laki mi uh, para sa arus kaldo para sa mga bata yay yay <laughs> okay ada na kita grocery store mapso palitan na itan laki mi hold na siya hold tanganta sakto lah itu betul lu tolo ano hmm. tara tolo lang ala ki mi kis kaki lu mau so, paman ini kongin sunada mo kokoan supi so, di pa dugan nanti mo usah di e, ba empat, kulang opat rasa ngadi oke okay, ma palit kita yang bugas Kakilo. Oh, so pumalit kita yung manok ay eh, marasa ini yung eh, din bubutangan hin manok oke okay. 229 oh, ama deh oh. sorry hold this one you like it oke okay. balita kong panakot miss oh yes So alam na ng mga bata na nandito na tayo. Ayan na sila ang dami. susitakbuhan na. Alam na nila na paparating na tayo. Hello. Hi na ba? Kaya ano? Sige okay lang ito. So hindi na Ira. Tara. Hindi na mga bata. Sinsana nalit kami kay Nataray ti man didto. Ano ngani, nagdiri na adamatan Ano kumusta? Tara na. Per. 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 Er, very good. Sige kadi ka muday. So adi uh, na kita. Ang iba nangulina syempre kay nalit kami. So habang nagtutud de misis, kita naman magluluto na kita so bago magtut din sa mga bata nag ice ah, na hirangan sobra nag enjoy mga bata makita man kamo grabe ka maglipa yun so katima ni misis pagpa ice ako gihapon nagpa ice breaker nagpa bring me ako o ako mga question nga makabaton niya ni Hirata tagang kuyran mga pambalon kay syempre masulo din ni pagka niya mga kabataan at least may daman lahira pan resist sumaram so, ako nga may da nang mga nagkikita ayo dida nga napapausa nagwa wonder ka kung parte ano ini nga akong gimbubuhat nang kung kay ano nga gimbubuhat ko ini so yan na isishare ko na iyo di ko kunta ini susumat din sa social media kun ano ta akong mga gimbubuhat sekreto pero gusto ko kasi mag-inspire ang miyawat na lang may makakita nga mga kag-anak dida nga nimbitahan ako niyo kundi indamit mga bata. So napakadtongin ako yung mga lugar sa Amar and Leyte. Yan, eh. nagsisira ko ang pulong ang ginoo at the same time, nagpapakaon. So mag enjoy ko mga bata kay mabubusog pera ha, physical, and at the same time, matututo doang pera, spiritual. Kaya amin so good gino o, nasa rin nila Proverbs 22.6, nga train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So amin ito tutdot ginoo nga at mga bata tutduan samtang bata pa nga makakilala ni dahara ha ginoo kay kung kikitao nato niya na it mga bata waray na hiragin babaruan parte ha ginoo nga ira mga kinaptan nila puro na la cellphone. So ako, may lang mga tao na nakikita nga nagkikita ni video, nga video allergy, kung parte na ginoo, ito giniistoryahan. Kaya iniisip ni Ra, nga iba naman ito nga relihiyon So gusto ko lang i-share ay iyo, nga waringay na ko reliyon. It, important importante kasi tao, di re reliyon, kundi relasyon di dahagino o kay wari gamit itong reliyon kay maghahatag lahat yung so kay sharing pa man religion makes us religious but Jesus will make us righteous So yan ay identify na mo kung ano ang ginhimo ginoo hasa ko bin. Pira ka adlaw ton naghimo ginoo hin kalibutan. Onom. So yan na papagkasunod -sunod, sunod ta. Kung ano ang ginhimo ginoo an sahan ni adlaw kaduha ikatulo. So adin group number 1. adin group number 2. So yan na kikita ta tira linya da kun amo na tira pagkasunod-sunod. So, aden judge, an, misis, so... Sigurado ka at yaman, sir? Dari ah, pa. Dari pa, dari pa. Oke, okay, sige, kita nilai aku na muna. Ano ang gintot do ni mu hati peh yang adlaw? Ang dibuatan... Sige, gintot do ba niya kon ano ang gini mu hang gino sakobhin kira ka adlaw? Unum ka adlaw. Ano ang pagkasunod-sunod hang gini mu hang ginoo, tikang ha... Siya hanyo atlao, tikad toh, ikao ng ng nga Segi reside. Day 1, light. Day 2, sky. Day 3. And 2 Puno nga nga And nga nga sun, moon, star. And nga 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 Day nga day nga <laughs> And nga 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 anday 6 kuan ano ko yatong nangan uh, tao okay very good palakpakan oh, uh, Dahil jan merong kang 20 pesos another 20 pesos who else oh ikaw okay paya ha Pira piraka adlaw nagey mo ang ginohin kalibutan Pira? Mali. Another, another, another. Okay. Pira kaadlaw naghimang nagimang kalibutan. Pira. Pira. Paray, baka ba doon? sa Okay, yade, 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 yade. Pira kaadlaw adlaw naghimo ginoo ang kalibutan. Six days. Okay. Ka Sigurado ka? Another 20 pesos. Okay. So, hinubah. ba? Ikaw, okay, sige. Pira ka adlaw naghimo ang Ginoo hang kalibutan. Tatagan ni Chan. Puno. Puno. P Puno dit. Alaman. Alaman. Mga tanim. Mga tanim tama. Okay, okay. palakpakan. Duha ra nagbaton. Tagjis la kamo kay duha kamo nagbulig kamo. <laughs> nagbulig kamo. Okay, tagjis. <laughs> Anong sa Para sa rakot Aros kaldo. Okay. So katapos na mong pagtutdo, nagkiros na ako ang amon mga panakot kay magluluto na kita hin aros kaldo. Nagsayop nga ni hanay ko pagluto kay dapat niya ang hinggigi sa ngayon hanay itong bugas sa isunad. asus pero kay ito naman diretsyo na lang kita. So nauranan na nga ni ako kaya nagpayong na ako. naadok na nga ni ako bahay kumusugit uran pero okay lang ito na luto man. So kaluto, amon naging... Pakaon ng mga kabataan, sa so mga kitang mga mga nagpila, hera dahil yung naging kwitang kunahira. So damo mo na naman na luto, kaya unlimited din anak.